Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa kasaysayan ng pananampalatayang Kristiyano, iisa ang kinikilalang mandirigmang tagapagtanggol laban sa kasamaan, si San Miguel Arkanghel. Siya ang pinuno ng hukbo ng mga anghel na ipinadala ng Diyos upang itaboy si Lucifer at ang kanyang mga alagad mula sa langit. Ayon sa nakasulat sa Aklat ng Pahayag, dahil sa kanyang tapang, katapatan at kapangyarihan, itinanghal siyang tagapagtanggol ng simbahan, tagapagligtas ng mga kaluluwa at tagapagsupil ng lahat ng mga anyo ng kasamaan. Sa paglipas ng mga siglo, lumaganap sa mga Kristiyano ang debosyon sa kanya at dito nagsimula ang paggamit ng medalyon ni San Miguel Arkanghel, isang sagradong sagisag ng proteksyon, pananampalataya at espiritwal na lakas. Hindi ito basta alahas o palamuti. Ito ay isang espiritwal na sandata na pinaniniwalaang nagdadala ng banal na presensya ng arkanghel sa sino mang nagsusuot nito. Ang medalyon ay karaniwang may ukit na imahe ni San Miguel na nakatindig sa ibabaw ng demonyo. Hawak ang espada ng liwanag at timbangan ng katarungan. Sa bawat detalye ng disenyo, ipinapaalala nito na ang dakilang laban ng kabutihan laban sa kasamaan. Ngunit higit pa sa simbolismo, maraming deboto at esoterikong tagapagsanay ang naniniwala na ang medalyon ay may taglay na 5 lihim na kakayahan na hindi agad nakikita ng karaniwang tao. Ang mga kapangyarihang ito ay hindi galing sa mismong medalyon, kundi sa pananalig na kaakibat ng nagsusuot nito. Ang una sa mga lihim na kakayahang ito mga ka-horror ay ang tinatawag na espada ng liwanag, isang espiritwal na proteksyon laban sa lahat ng uri ng kasamaan. Kapag ang isang tao ay suot ito ng may pananampalataya, pinaniniwalaang bumabalot sa kanyang katawan ang isang kapangyarihang liwanag na nagtataboy ng masasamang espiritu, sumpa, kulam at negatibong enerhiya. Maraming deboto ang nagsasabing nakaranas sila ng hindi maipaliwanag na kapanatagan, parang may nakapaligid na hindi nakikitang tagapagtanggol, lalo na kapag sinasabayan ito ng panalangin na
Sancti Michael Archangele, defende nos in proelio.
Sa bawat dasal ay parang humahatak din sila ng espada, kasama ang arkanghel sa bawat laban.
Ang pangalawa mga ka-horror ay tinatawag na pangwasak ng kadiliman. Lahat tayo ay may dalang bigat ng nakaraan, mga galit, trauma, sumpa o negatibong koneksyon na hindi natin namamalayan. Isa sa mga itinuturing na dakilang kapangyarihan ng medalyon ay ang pagputol sa mga espiritwal na tali na ito. Kapag sinamahan ng taimtim na panalangin at tunay na pagsisisi, pinaniniwalaang kaya nitong alisin ang mga hadlang sa ating pag-unlad at bigyan tayo ng panibagong simula. Ito ang dahilan kung bakit ginagamit ito ng mga espiritualista sa mga ritual ng paglilinis o cleansing, dahil naniniwala silang sa tulong ni San Miguel, ang mga tanikala ng kasamaan ay napuputol at napapalitan ng liwanag. Ang ikatlo mga ka-horror ay ang lakas ng mandirigmang langit. Isang biyayang nagbibigay ng tapang at panloob na lakas sa taong nagsusuot ng medalyon. Sa gitna ng takot, pangamba o tukso, mararamdaman ng isang tao ang kakaibang lakas ng loob at determinasyong lumaban. Maraming deboto ang nagpatotoo sa mga sandaling gusto na nilang sumuko. Bigla silang nakadama ng panatag na loob o parang may tinig na nagsasabing huwag bibitiw. Ito ang mismong espiritu ni San Miguel na kumikilos sa kanila, nagbibigay ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok, hindi lamang pisikal, kundi lalo na sa espiritwal na aspeto ng buhay. Ang ikaapat na kakayahan mga ka-horror ay ang timbangan ng katotohanan. Sa pamamagitan ng medalyon, pinaniniwalaang binibigyan ng karunungan at malinaw na pangunawa ang tagapagsuot nito. Tinutulungan tayong makita ang tama at mali, ang totoo at peke, at makagawa ng matuwid na desisyon. Sa panahon ngayon na napakaraming panlilinlang at tukso, ang kakayahang ito ay napakahalaga. Sa tulong ni San Miguel, mas magiging malinaw ang ating pananaw at nagkakaroon tayo ng kakayahang makilala ang mga taong may mabuting hangarin mula sa mga mapanlinlang. Sa ganitong paraan, hindi lamang tayo naililigtas sa espiritwal na panganib, kundi pati sa mga desisyong maaaring magbago ng ating buhay. Ang huli at pinakamatinding kakayahan mga ka-horror ng medalyon ay ang selyo ng banal na otoridad. Sa pamamagitan nito, pinaniniwalaang ang taong may dalisay na puso at matatag na pananampalataya ay nagiging instrumento ng Diyos upang itaboy ang kasamaan. Hindi ito ibinibigay sa lahat, kundi sa mga taong handang gamitin ito, hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa kabutihan ng iba. Sa pangalan ng Diyos at sa tulong ni San Miguel, ang mga deboto ay nagkakaroon ng kapangyarihang magbasag ng sumpa, magtaboy ng masasamang espiritu, at magpanumbalik ng kapayapaan sa isang lugar o tao. Ito ang dahilan kung bakit ang medalyon ay ginagamit din sa mga espiritwal na labanan at mga dasal na nagpapalayas ng demonyo.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang mahalagang aral na dapat tandaan. Ang kapangyarihan ng medalyon ni San Miguel Arkanghel ay hindi nagmumula sa mismong bagay. Hindi ito isang mahiwagang bato o agimat na otomatikong kikilos. Ang tunay na lakas nito ay nagmumula sa pananampalataya, panalangin, kabutihan at matapat na hangarin. Tulad ng arkanghel na buong tapang na lumaban para sa Diyos, tayo rin ay tinatawagan na lumaban araw-araw, laban sa kasamaan sa ating sarili, sa paligid at sa mundo. Sa bawat suot ng medalyon, naway hindi lamang ito maging palamuti kundi isang paalala na hindi tayo kailanman nag-iisa sa ating pakikibaka. Sa bawat laban na ating hinaharap, naroon si San Miguel upang itaas ang kanyang espada at ipagtanggol tayo. At sa bawat tagumpay laban sa dilim, maaalala natin ang kanyang sigaw sa langit.
Quis ut Dios?
O sino ang gaya ng Diyos? Sa pamamagitan ng pananampalataya at kabutihan, makakamtan natin ang tunay na tagumpay sapagkat sa dulo ng lahat ng laban, ang liwanag lamang ang mananatili. Ikaw mga ka-horror, handa mo na bang tanganan ang medalyon ng San Miguel Arkanghel? Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.